Hello Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso po tayo sa inyong weekly reading from March seventeen to twenty-three. Sa kalagitnaan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong buhay-buhay? Saan po kayo nanonood ng ating vlog today? Saan pong parte kayo ng Pilipinas o ng mundo? Nanonood po ng ating vlog para makuha ko po ang inyong energy so that every reading ay kasama po kayo sa ating mga pagbabasa, okay? I-take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo, leave the rest. Use po your intuition so that makuha nyo po yung akmang messages na para sa inyo, nakaloob po sa inyo ng inyong spirit guides. Yung ibang messages, sa ibang Sagittarius po yun, okay? Uh, salamat po pala sa like, sa share, sa subscriptions, and also sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong generosity, kindness sa ating channel. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Pentacles. Beautiful. A new start, a new beginning. Kaperahan. In the area of what you want, you have the Star card. Wow. Wish fulfillment. In the area of what you need, you have the Three of Swords. In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Pentacles. Beautiful. In the area of your near future, you have the Six of Pentacles. Wow. In the area of your uh, challenge, Sagittarius, this week, you have the Knight of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Six of Swords. Wow. Getting to calmer waters. This is a divinely God-given sa'yo itong payapang ito. In the area of your divine advice, you have the Nine of Pentacles. Beautiful. And the Four of Swords. Wow. May dalawang four ka na. So, isa, Four of Pentacles and four. You are protected by God. And your outcome this week, Sagittarius, you have the Tower card. Wow. Um, change in your life. Something's changing for the better. I'm hearing for the better. Yan, pag-usapan ng letter. At the bottom of your deck, you have the Three of Wands. Tapos na daw yung paghihintay, Sagittarius. It's time for you to take on, to take action on something. Kung may mga bahay, may mga bagay ka ng pinagplanuhan in the past na uh, sinigasig mong gawin, um, ma-visualize, now is the right time for you to step forward. Um, iabante mo na yung paa na yan. Gawin mo na. Kung dati gusto mo pa lang na mag-try mag-take ng exam for, halimbawa, civil service o kahit anong klaseng exam na meron dyan for a board exam, now is the right time for you to take action. Mag-inquire ka na, mag-review ka na, alamin mo na yung mga process. And uh, I'm, he- I'm hearing tapos na daw yung paghihintay from something for others na meron mga hinihintay na papeles or approval or letters o something about uh, your, your acquired job or may hinihintay kang cre- credentials for something like that. So, tapos na daw yung paghihintay dyan, aabante na yung ship mo, makikita mo na yung future mo, at malalapitan mo na siya. So, congratulations kasi may pag-abante this time at may katuparan na sa mga bagay na gusto mong simulan. Congratulations. At the center, you have the Ace of Pentacles, new beginning.
Whether kaperahan ito o negosyo o trabaho or passion project. Halimbawa, meron nang kukuha na sa'yo sa serbisyo mo. May kukuha na ng parang, uy, pwede ka ba mag-paint para dito? Alam ko marunong ka mag-paint eh. Parang, oh, sige, sige. So parang hindi mo rin inaasahan tong magandang blessing sa paparating sa'yo. Something na parang um, sa hinagap, hindi mo rin maisip na, eh, ito na pala. Since ayan na, oh, the ship is coming, tapos na yung paghihintay, meron na yung bunga. I'm seeing here a manifestation is coming to fruition. It's coming to reality. Ang may paparating sa yung bagong bagay at ang task sa'yo, Sagittarius, ay pangalagaan ito. Huwag mo i-take for granted and um, use every um, juice sa blessing na to at pakinabangan mo siya. Not just for you, but also for your family. Okay? Ace of Pentacles being clarified by the Five of Swords. So, kung ano yung mga bunga ng pagod, paghihirap, mga drama, conflict, yung mga uh, pagkatalo mo in the past, yung mga defeat mo, yung mga uh, rejection mo, yung mga natanggal ka sa trabaho na paulit-ulit, o kaya um, binubuli ka. So, gamitin mo daw yung mga painful experiences at gamitin mo siyang valuable na lesson sa life mo, na magiging wisdom mo to help you na palaguin itong pentacles o blessings sa paparating sa'yo o opportunity. Halimbawa, may bago kang negosyo, and then uh, may mga heartaches ka o mga pains o mga trauma o mga um, uh, not beautiful uh, experiences in the past. So, alamin mo yun, abusisiin mo yung mabuti, kunin mo yung mga valuable lesson na yun so that sa pagbubukas ng bagong negosyo mo, alam mo na yung mga hindi mo pwedeng gawin, alam mo na yung mga ruta, alam mo na yung mga bagay na hindi makakatulong sa'yo so that this time, yung mga mistakes of the past ay hindi na mangyari sa Ace of Pentacles mo this time. In the area of what you want, you have the Star card. Meron kang manifestation, meron kang dream. Ano itong mga wishes mo na gusto mo ma-acquire this time, Sagittarius? Whether going abroad or maghanap ng bagong trabaho, uh, makauwi na yung parents mo halimbawa, o kaya mapagtapos mo ng pag-aaral yung anak mo, o makapasa sa exam yung anak mo, o di kaya makabili na ng bagong bahay, uh, makabili na ng lote, o makabenta na ng bahay, makabenta ng lote, makabili ng um, tamang, um, uh, I'm hearing, makabili ng tamang equipment for a certain negosyo para dire-diretso na. Kasi dati parang nagkakasya ka sa maliit at lumang equipment yun sa negosyo mo, and now you're praying na mabili mo na tong malaking equipment na sobrang mahal kasi, pero now you're praying na maipon mo rin tamang amount para mabili mo. I'm, I'm, I don't know, very specific yan for a certain Sagittarius, hindi yan para sa lahat, pero yun yung nakita ko, parang dinadasal mo na mabili mo na siya para um, gumaan na yung trabaho mo this time o yung negosyo mo this time. So, um, buong puso kang naniniwala na yung i-manifest mo o dinadasal mo ay makukuha mo. I'm seeing you f- so focused and so praying and Asking for a sign para lumabas na yung, um, para makuha mo na o malaman mo kung paparating na yung um, uh, hinihiling mo na dasal kay God. I'm hearing butterflies as a sign or rainbow or others, a kotse, or you're asking for a sign na parang numbers, whether number thirty-three or number forty-five, you're asking for certain numbers as a sign. So, paparating na yung uh, accomplishment o katuparan ng mga dasal mo. The Star card is being clarified by the Ten of Swords. So yes, tapos na yung paghihintay, tapos na yung struggle mo sa paghihintay ng dasal na to. For others, for other Sagittarius, this is very specific. I'm hearing tapos na daw yung battles mo sa iyong sickness this time because the Star card is also about you getting healed, pagaling sa isang sakit. So yes, tapos na yung um, battle mo dyan, gagaling ka na, okay, for a certain Sagittarius. But for others, good news dahil tapos na yung struggle at yung manifestation na dasal mo nandyan na. Okay, congratulations. In the area of what you need, ito daw kailangan mo, Sagittarius, mag-heal ka na daw. Ano yung mga bagay in your past na hindi mo ma-let go? Uh, whether taong nagkamali sa'yo, people na sinaktan ka, o mga sitwasyon, o mga experiences na hanggang ngayon hindi, hindi mo makalimutan, kaya hindi ka makaabante, hindi ka makaalagwa. Um, your spirit guides is encouraging you to put a stop on the pain. Magagawa mo yan to really harapin mo na yung mga past heartaches mo and putulin mo na siya so that you can really move on. And dumating na yung ship mo, makaabante ka na, tapos na yung paghihintay. So make sure that you are healed. Um, i-address mo rin dapat i-address so that maka-move forward ka na, okay? Three of Swords being clarified by the Nine of Pentacles. Um, assert daw your freedom, uh, your independence. Kung meron tao sa life mo na pumipigil sa'yo to move forward and have yourself importance and your independence, um, your financial independence, yung parang feeling mo free ka. Um, kung may pumipigil sa'yo, it's time for you to really evaluate your life and your relationship with those pers- with those people and uh, claim your independence. Claim your power back to you. Huwag kang maging sunod-sunuran. Parang time to evaluate na, okay, ah, lahat ba ng ginagawa ko nakadepende sa kanya? Um, uh, lahat ba ng result dapat sa kanya ko itutuon o sa kanya ko ibabase? So, reclaim that power within you so that dumating na yung mga manifestations mo, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Pentacles. You're holding on to the things na importante sa'yo. Um, your vision is very clear this time na, okay, aalagaan ko na lang yung mga bagay na importante sa akin. Wala na akong pake sa ibang bagay. Kahit nahihirapan ka, basta ang vision mo, mapadala sa school yung mga anak mo, mabayaran yung bills, mabayaran yung renta, mabenta yung bahay, o kaya um, uh, makapagtayo na ng negosyo, makapagsimula ng maliit na sari-sari store, makapagsimula ng ukay-ukay. So, andun yung focus mo, kaya abang na abang ka dito sa bagong blessing sa paparating sa'yo. And uh, I'm seeing you getting uh, a good result on this kasi I'm seeing na parang Focus ka eh, handa ka na eh. Um, hindi ka na, pa, siguradong sigurado ka dun sa pupuntahan mo. And you have this optimism and fire within you na gawin siya. Four of Pentacles being clarified by the Fool. So handa kang sumugal para lang magkaroon ng uh, stability sa life mo. Handa ka na to try something else. O halimbawa dati hindi ka naman nagnenegosyo pero now parang lakas ng loob mo magnegosyo. Parang handa ka na kasi kailangan mo ng pambayad sa tuition fee o pam, uh, bili na ng bahay. So handa kang sumugal sa bagong negosyo halimbawa. So tatapangan mo yung sarili mo to make sugal, to make a leap of faith sa mga bagay na gusto mo. And you are encouraged to really protect your ari-arian, protect your money, protect your savings din. Huwag ka basta-basta, kahit alam kong gusto mong sumugal, huwag ka daw basta-basta magbibigay ng pera, magpapaluwag ng pera, uh, dahil lang gusto mong sumugal. Make sure ha, make sure na gamitin mo yung mga past experiences mo para mapangalagaan mo yung mga pag-aari mo ng maayos this time. Kung nagkamali ka na before, make sure na yung lesson doon uh, uh, nasa sa'yo, na instill sa isip mo so that this time, kapag sumubok ka ng bago, ay hindi ka na ulit, hindi na ulit mangyari yung nakaraan, okay? In the near future, you have the Six of Pentacles. I'm seeing here na may reward. Kung ano yung mga binigay mo dati na effort, oras, panahon, pera, uh, uh, pawis, uh, pagod, babalik yan sa'yo. Merong reciprocation. May reward na paparating sa'yo in the near future. Whether someone will give you a helping hand o payo o kaya kapital o kaya magbibigay sa'yo na, uy, uh, kakilala mo kasi to, tinulungan mo siya before. Uy, may trabaho dito, baka pwede ka, gusto mo sama tayo. So, merong someone's gonna come to you and help you sa endeavor mo in the near future. And yun yung parang reward sa'yo dahil meron kang tinulungan in the past and babalik siya sa'yo in ngayon para ikaw naman ang tulungan, ganyan. So, I'm also seeing here na mag-ingat ka rin sa mga binibigyan mo ng oras at atensyon at pera mo. Uh, huwag ka magbigay ng oras, atensyon, pera, effort sa mga bagay o tao na alam mo na hindi naman mababalik sa'yo. So, huwag ka rin masyado mag, uh, sa'yo yan kung gusto mo magpautang o hindi. O, um, kilatisin mo rin yung pagpapahiramin mo ng pera so that alam mo na mababalik din sa'yo yung perang pinahiram mo, okay? So, this time, ang, ang focus mo dapat ay yung give and take. Dapat ba yung, dapat yung binibigay mo na babalik din sa'yo, okay? Six of Pentacles being clarified by the Nine of Cups. Yes, a wish fulfillment card. Take a moment, Sagittarius, because in my practice, kapag lumabas si Nine of Cups, it's time for you to close your eyes and make a wish. Dapat specific yung wish mo because Nine of Cups is a wish fulfillment card. I-pause mo muna yung video kung kailangan mo, kung mahaba-haba yung wish mo, okay? Nine of Cups is a wish fulfillment card. So, whatever you have prayed for in the past, I'm seeing now, yung dinasal mo, minanifest mo na uh, uh, prayer o wish, ayan na. Dumating na siya in the near future. This is a concrete answer to you. Yung wishes mo, mabibigay sa'yo in the near future at may balik pa, may sukli pa. So, parang sinasabi dito na kung ano yung hiniling mo, mas malaki pa yung ibibigay sa'yo. So, congratulations.
Your challenge this week, uh, Sagittarius, you have the Knight of Pentacles. I'm seeing here, you, ang, ang challenge sa'yo, ang obstacle sa'yo, at ang problema mo this week ay pagkaplano. Ang dami mong gustong simulan, ang dami mong wishes, ang dami mong plans, gusto mo ng financial freedom, gusto mo maging malaya, gusto mo mag-try ng something new, sumugal, gusto mo magkaroon ng bagong pagkakitaan, a new blessing. Pero, dapat mo ring isipin, pagplanuhan mo, yung finer details, yung mga maliliit na details, isipin mo mabuti, uh, daanan mo mabuti, huwag kang, um, huwag kang masyadong ma-excite kasi pag excited ka masyado, nakakalimutan mo nang tignan yung mga detalye eh. So, make sure that every detail ay binabantayan mo, pinaplano mo mabuti, tinitingnan mo para wala masyadong aberya. Okay? Knight of Pentacles is being clarified by the Knight of Wands. <laughs> Yes. Magkaroon ka doon ng sigasig at saka tapang to really plan this, to really make a uh, valuable and big action sa pagpaplano. Huwag mo itong daanan at huwag mo itong ipagsawalang bahala. Sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides na, uy, pagplanuhan mo to, huwag kang basta sugod ng sugod. Uh, kahit alam ko na may motivation ka at dedication this time to do the things that you want na gusto mong simulan, pero magplano ka muna, dahan-dahan ka lang, sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides. Ang iyong fortune this week, you have the Six of Swords. Yes, lahat ng ginagawa mo, papunta ka sa calmer waters. Calmer waters, papunta ka dun sa fantasy land na matagal mong inaasam. So, this is a very fortunate card. Asahan mo na magiging maayos na ang lahat, makukuha mo na yung gusto mo, aabante na yung mga plano mo, and you'll be reaching the desired destination na gusto mong puntahan at inaasam-asam mo na result. Six of Swords being clarified by the King of Swords. Wow! May pag-aksyon. This is a uh, parang bunga ng iyong active and um, uh, definitive and concise action. Kasi parang I'm seeing here, ang lakas ng loob mo gawin ang mga bagay. Pinagplanuhan mo, dapat to pagplanuhan mo. Kaya makakuha mo yung desired action mo. Parang meron kang, yung talino mo this time, napaka-sharp. Um, I'm seeing here na parang hindi ka maloloko ng kahit sino, hindi ka papaisa, hindi ka ma- ma- ma-manipulate, hindi ka maisahan, hindi ka mapapaikot, um, hindi ka magagaslight, o hindi ka agad-agad maniniwala sa kung ano sabihin ng ibang tao. You are after, parang hindi ka, I'm hearing kasi hindi ka pinapangunahan ng emosyon mo. So you're getting the peace and calmness na meron sa life mo at dadalhin ka niyan sa maganda. Yung walang conflict, walang drama, walang mga etcheburecheng mga uh, negativity because you know what's important and binabantayan mo rin yung sinasabi mo. Hindi ka basta-basta pumapatol, ano? And that will lead you to a calmer, safer uh, space and a phase sa life mo, okay? In the area of your divine advice, you have the Nine of Pentacles and the Four of Swords. So I'm seeing here na it's time for you to just relax. Sabi sa'yo ng spirit guides mo, relax ka lang. Makukuha mo rin yung para sa'yo. Dalawang beses lumabas yung Nine of Pentacles. So what you need is to have a, have that freedom from all that pain na naranasan mo in the past. But now, take a, take a rest. Parang dahan-dahan lang daw. Huwag mo masyadong madaliin. Alam ko ang dami mong gustong gawin. Ang dami mga pangarap, ang dami mga um, action. But this time, take care of your heart.
Have a lot of rest. Um, make sure that you're taking care of yourself too so that ma- ma-enjoy mo yung mga bagay na blessings na ibibigay sa'yo ni God, okay? Yan ang advice niya sa'yo. Nine of Pentacles being clarified by the Queen of Swords. So make sure daw na open ka rin for other people's opinions. Uh, huwag masyadong kung anong gusto mo lang, gusto mo lang. Makinig ka rin sa opinion ng iba, sa uh, gustong iambag ng ibang tao so that makatulong din yun sa'yo for the uh, manifestation sa pagkuha mo ng mga bagay na gusto mo. I'm also seeing here na magsalita ka, um, huwag ka masyadong pipe. Uh, kung may gusto kang sabihin, sabihin mo. Huwag kang panghinaan ng loob. Um, if you want to get something, say it. If you if you don't want anything from this person, uh, laksan mo loob mo and say no. Magkaroon ka ng uh, freedom to do what you want and say what you want and uh, go for the things na gusto mo. The Four of uh, uh, ano to? Four <laughs> of Swords being clarified by the Four of Cups, four four four. You are protected by the divine power, by God, by the universe, and by spirit guide. So you are protected. Four of Swords. Um, kalmahan mo lang daw sarili mo. Alam ko marami kang gustong gawin, marami kang gustong ma-achieve, at naghahanap ka ng something uh, else, something new, at, at pagod na pagod ka na din sa mga bagay na meron ka. Pero your spirit guide is telling you na pahinga ka muna, dahan-dahan lang, relax ka lang, makukuha mo din yan, okay? Your outcome, the Tower card, puntahan natin later. Let's have additional messages from a divine first. You have number fifty-four. Kung edad niyo po ito, special number para sa inyo. This is a confirmation that this message is for you. Skunk. Kung nakita po kayo ng skunk anywhere, whether pictures, personal, o internet o napag-usapan, this is a confirmation this message is for you. Skunk spirit, know your worth. Yes. Alamin mo yung kahalagahan mo. Kailangan mag-speak up ka kung gusto mo. Huwag ka magbibigay kung alam mong wala rin namang balik sa'yo. So, alamin mo yung kahalagahan mo and learn to walk away and use your brain, use your mind. Pag alam mong di na pwede, hindi na pwede. And have that uh, energy and courage to move forward. Okay? Another message, embracing enthusiasm, shout to the heavens with happiness. Yes, ma-excite ka sa mga paparating. Kasi yung dinasal mo, ayan, may wish fulfillment ka dito. So, ma-excite ka sa, ma-excite ka sa life mo, Sagittarius, because beautiful things are about to come to you. Ito ang area na kailangan pag-focus on this week, Sagittarius. You have gratitude. I am thankful for this life and the opportunities that is that it presents. So yes, like I've said, ang daming paparating, wish granted here. So magkaroon ka daw ng grateful heart because a grateful heart is getting you closer to God, to your spirit guides, to your angels, angel guides, and also ma-attract mo lalo yung swerte, yung opportunity, blessings kapag grateful ka. Outcome, Sagittarius, you have the Tower card, a change, a drastic change in your life. So since ang daming pagbabago sa mindset mo, tatalikuran mo na yung mga past heartaches, may wish fulfillment, may bagong blessings, um, meron kang freedom here, kailangan mo lang daw pagpapal- pagplanuhan mabuti, and meron kang patungo ka sa daan ng calmer waters, calmer shores, tahimik, payapang buhay dahil ginamit mo ang utak mo at hindi emosyon mo.
Magbabago na ang life mo. Aabante na yung mga plano mo. Andito na o, tapos na yung paghihintay. And the change na hinihintay mo sa life mo ay paparating na. Let's clarify. The Tower cards being clarified by the Eight of Swords. Yes. Yung mga iniisip mo na, ay, hindi ko makukuha yan. Ay, paano to? Hindi ko kaya. Uh, walang help. Walang way. Hopeless ako. Magbabago na yan this time. And you will see the beautiful things na papa- paparating para sa'yo. And you, masasabi mo sa sarili mo, ah, mali pala yung iniisip ko. Ah, mali pala yung in- akala ko dati. Akala ko hindi ko kaya. Now, may, may, magugulat ka na lang na kinaya mo at nakuha mo yung mga bagay na gusto mo at nakuha mo yung dinasal mo. So, a change in your mindset, a change in how you view yourself will change your reality, your, real, your reality and will change the attraction ng iyong abundance, pros- prosperity, and uh, swerte sa life mo, okay? It's all about in your mind. Baguhin mo yun, everything will change. So, Sagittarius, that is your March seventeen to twenty-three reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.